Gemini, ngayong araw hinihikayat ka ng iyong pahiwatig na maging maingat sa pakikipag-usap, lalo na sa mga taong tahimik at mahinahon ang ugali. Kinakailangan ang mas malawak na pasensya dahil maaaring may matutunan ka sa kanila na magiging mahalaga sa iyong hinaharap. Sa kabila ng mga hamon, ang araw na ito ay nagdadala rin ng positibong enerhiya sa mga usapin, lalo na sa loob ng pamilya. Kung mayroong tampuhan sa pagitan ng mga kapatid, ikaw ang magiging susi sa pagkakasundo at pagkakaisa, ayon sa iyong gabay. Pagdating sa pinansyal, unahin ang iyong mga mahal sa buhay. Kung may extra kang pera, gamitin ito para sa kanilang kapakanan, lalo na sa iyong mga magulang. Ang simpleng pagtulong ay maaaring magdulot ng tuloy-tuloy na swerte sa iyong buhay. Ang Thursday ay nagdadala ng kasiyahan at swerte at magiging maunawain para tuloy-tuloy ang swerte. Ngunit mag-ingat sa Wednesday dahil maaari kang makaranas ng kalungkutan. Ang mga desisyon mo ngayong linggo ay maaaring magbago batay sa mga pahiwatig na matatanggap mo mula sa iyong gabay. Sa trabaho, maging maingat sa pakikitungo sa mga kasamahan at huwag basta-basta magbahagi ng iyong mga ideya dahil maaaring maungusan ka nila sa pag-angat sa trabaho. Ang mga masuswerteng kulay mo ay color blue at color yellow, mga kulay na magbibigay ng lakas at kasaganaan at aura na maging mapagmasid at good vibes ng kaalaman ng karunungan. Tandaan ang mga numerong number 40, number 16, at number 25 dahil magdadala ito ng swerte sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang presensya ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas ng loob sa bawat hakbang na gagawin mo.